Siya yung magaling na mag-massage, the best na mag-massage na nakita ko dito sa Romania. So guys, aalis muna kami. Punta kami ng massage kasi naka-schedule ako today. Ayun, sama ko kayo sa ating paglalakbay. Dedrad, or our locality, is surrounded by the apples farm. Nasa kalagitnaan kami ng mga apples. But sad to see guys, binang ano na nila, oh, kinakat na nila yung iba. Siguro old na siya at hindi na siya profitable masyado yung ating mga apples, kaya pinangtanggal na nila guys yung iba. So guys, dito na kami sa building where I do my massage. Ayan siya. So, uuwi na kami guys. The best talaga siya mag-massage. Oh, love it. Balik-balikan ko siya. Wala na akong masabi. Ang galing niya talaga magmasahe. Ang ganda ng bulaklak, oh. So guys, nagugutom kaming dalawa. Kain muna kami. So, dito kami bili. So, marami ditong mapipilaan. Shawarma vegetariana, 18. Shawarma Mika vegetariana, 15. Ayan. So, marami siya guys, vegetarian. Sa mga vegetarian dyan, pwede kayo bumili dito. Yeah. Very safe kasi ano siya, halal kung sa Arabo pa. Walang baboy dito guys. Chicken lang mostly sa kanila at saka vegetarian. Burger ko full. Da? Vrei cola?
A, da.
Și cola.
Mm.
Nagmamadali ako.
<laughs>
Sorry po. Ano?
Okay, let's go.
So guys, ito na yung aming nabiling pagkain. <laughs> Kain muna kami ng asawa ko. Ching. <laughs> I know. Can open the car. Pagkain namin, hamburger with kartof.
E pus în contact.
Rod was the sponges name Emin. Sarap. Hai pentru tine.
It's not a lot of vegetables.
Let's change the recipe maybe.
Sabagay kasi iba yung nag-serve sa amin ngayon, matanda. Dati yung dalaga. Masarap siya. Promise. So, dito tayo sa city, sa Petru Maior Park. Romania. Uwi muna tayo.
We're gonna sweat.
And it's time to say goodbye. Thank you for watching. God bless and bye-bye. My love, say bye-bye.
Bye bye, everybody.